Ulit! <laughs> Yun, talaga may sira talaga yung...
Yung motor niya?
Hindi, General.
<laughs> Yan.
Kahit doon sa Batanes, umabot kayo, sana magka-sponsor. Para di na kayo umuwi.
<laughs> Yon, so dahil nandito na rin tayo sa La Union at natsyempo na nandito rin sila Boss M, sila Boss Jack, si General, si AJC. So bibisitahin natin sila and puntahan natin sila. Ayan, <laughs> nandito na tayo sa La Union. Kita-kita sa La Union. So syempre dito kami nagkita-kita sa L.U. Doon kami sa Nook Villa. Ngayon, so surprise lang natin sila. Kasi balita ko ano eh, parang nagka-aberya ata sila. So check lang natin kung okay na sila and goods na sila. Yan, lalo na si Boss Jack kasi balita ko nalaglag yung susi niya. <laughs> So tara, puntahan natin, surprise natin. Pre, andito na tayo sa kwarto nila, Hammerman. Sabi nila ano, medyo nagkaroon daw ng problema. So, yun nga. Ayan, ayan, tulog na. Tulog siya, tulog, tulog, tulog. Si Boss Jack, ah. Ayan, tulog siya. So, huwag natin istorbohin kasi nagsasalita siya. Oo, habang tulog. So, tara. Bawal daw siya istorbohin. Ayun. Oh, ayan na. Umaandar na yung barko. Ba't ganun, Jay? Ba't may barko sa loob? Ha? Ba't may barko?
Ha?
Ba't may barko?
Rock concert sa loob.
May barko.
Nagka-growl ako.
<laughs> May barko sa loob ng kwarto. So, yan, ganda nung ano, nung hotel nila. Front beach, then yan mo, tiyan mo si Boss AJ, oh, chill-chill lang, oh.
Oh, bababa ka lang, surfing ka maya-maya. Surf tayo.
Ah, surf! Pwede mag-surf dito. 50?
Ha?
What? Surf 50?
Only surf.
Only surf pa. Oh, di ba? Ang lakas ng wifi dito, guys. <laughs> So, ito yung pinag-stayan nila Boss M dito. Ayan, surfing capital. So, kung makikita nyo, guys, ayan. Front beach siya. Tapos, malakas yung alon. So, parang tingin ko surfing capital. Tapos dito naman, may mga rentahan ng surfing board. So, sa mga gusto mag-surf, yan, meron sila. So, malakas talaga ang alon dito, guys. Ayan, oh. Di ko lang sure kung magkano yung ano, yung per hour pag nag-surf ka dito, and then syempre may kasamang instructor yan, hindi pwedeng wala, lalo na't baguhan ka.
So ito yung front beach ng ano, ng hotel nila Boss M. Boss Chick, Boss Chick. Balita ko nagka-aberya ka daw ah.
Ano ka ba? Hindi tayo magkakaberya dito daw.
Pero sabi nga nila,
Ano?
nakita ko sa post mo okay na daw eh.
Oh, syempre.
Ba't naging okay?
Tinulungan tayo ng mga taga-Bawang La Union.
Eh, General,
Yun, talaga may sira talaga yung...
yung motor niya.
Hindi, General.
<laughs>
O, paano? Ingat ka rito.
Ingat, ingat, ah, ingat boss.
Manila na ako.
Yan, syempre. Kita kasi tayo Manila.
Basta lagi mong ano, ingatan mo yung sarili mo.
Oh, Oo, oh, syempre naman.
Malayo ka sa akin.
Malayo. Ayan.
Sana all.
Sana all. <laughs> So, ang gamit ngayon ni Boss Jack ay
Magpa-pike speak ako. Hello! Ingat, boss babe. Sana dumami.
Ducati Multistrada 5 speed. Yan. Boss, ingat boss. Ingat, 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 ingat.
Ayun o, naka, ano si boss? CB.
Ay, CB?
Naka-Evo helmet sila
Ay, grabe. Tapos, si ano?
Ducati.
Sino ba to? Boss, sino to?
Brutus.
Si Brutus.
Tapos mo itumba, hindi mo nakilala?
<laughs> Si Brutus, triple black.
Nakatumba ka na rin ng motor ni boss?
BMW triple black.
Ginasgasan niya yan.
Ano lang, nag-overlean.
Ano yan? Ah, ayan yung BMW GS 1250 triple black. Pag sumakay si Pakboi, quadruple black.
Yan.
Quadruple.
Purple black.
Kasi black siya.
<laughs> Ang galing. Ang galing. <laughs> So, ride safe mga boss. Ingat, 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 ingat. Kita kasi tayo Manila.
Kailan?
And syempre.
Sana, ako, ang wish ko, sana since nandito na kayo, sana dumami pa yung mga sponsor nyo, lalo na umabot kayo ng Pagudpod, Isabela.
Yan.
Kahit doon sa Batanes, umabot kayo, sana magka-sponsor. Para di na kayo umuwi.
<laughs> Para di na kayo umuwi.
Para di na kami umuwi.
Grabe naman. So mamaya, pupunta naman natin yun at explore natin yung loob.
Ang tawag mo dyan?
Coronavirus.
Oh, di ba? Sabi mo, coronavirus.
Coronavirus ba yan?
Oo, yan yun oh. Oh.
Nebula daw yan.
Ah?
Nebula.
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 Vessels, oo.
Nebula. Ba't nebula?
Ano sila, beauty of ano yan, underground.
Beauty of underground?
Parang imahinasyon nila.
Kaya nga. General, ride safe. Ride safe.
Salamat, boy. Alam mo to?
Ano yan? Buntot ng pagi yan eh.
Iba palo niya.
Malo.
<laughs> Ayaw. Ride safe, ride safe, ride safe.
Mga riders kasi kami.
Boss AJC. Yan, ingat, ride safe.
Ah, rider sila. Ikaw hindi.
Rider din ako kaso nasa sasakyan lang nga lang. Boss, ingat, boss, ingat, ingat. <laughs> Boss AJ, ingat.